Ah,
Ah!
Woke up from dream.
Uuwi na kami.
I just wanna say goodbye.
Nangati ako. Huy! <laughs> May singer dyan sa likod. Do.
Nobody's coming tomorrow.
Shh. Ayan. Ay. Busog. Hila. Hila. <laughs> Nagkulubot. Ayaw ang sila.
Init.
Mukhang tubig doon. Inom tayo.
Wait lang.
Ah, sige. Pinawisan tayo. Oh. Mag-aircon kapag mamaya-maya. Anong oras na ba? 8? 8 na ba na? Oo, wag ka mumunas. Isa, kilala kita. Ano yan siya, guys? Sigurista yan. Oh. <laughs> Namumuna siya, no? <laughs> Basa yan siya. Pawis isa. Ayan, oh. <laughs> Pinunasan ako. <laughs> Namumuna. Sa pinumpit ko. Yeah, naman, ay. Ginawa mo naman ako basahan. <laughs> Busog kami. Dito lang muna kami. <laughs> Ano? Paano gagawin mo?
Ito.
Ang puwit ko.
Ang balyena, ang dolphin.
<laughs> Ang galing niya. Ang galing niya. Balyena at saka si dolphin daw.
Ah, si El. Si El yung ganun na ganun. Yung sa ano? Sa Manila Zoo.
Ay, yung pumalakpak. Yung pumapalakpak.
Yung gawa ganun.
Ay, nako. Oo.
Who wants to kiss Asiel? Me! Nung bata ko. <laughs> Sabi ni Daddy, "Huy!"
Oo, di ba?
Oo.
Well trained naman yun.
Oo.
Gagano siya.
<laughs> Sabi ni Mama, ay sabi ni Daddy, huh! Tinanong kami ng ano,
Na,
ng trainer.
ano yung trainer?
Sabi, who wants to kiss Asil?
Oo.
Sabi ko, me!
<laughs>
Volunteer daw, eh, di me!
Ano yung pusa?
Ano ba yan, Trixie?
<laughs> Trixie! Nagagalit eh. Ay! Bakit? Ayan pusa oh. Kaibiganin mo. Ano? <laughs>
Ang liit-liit.
<laughs> Ganun na lang tayong dalawa. Tara, pasok na tayo. Or magpatuyo tayong hangin.
Sinong bago?
Huwag mo tingnan. Si Mix Vlog.
Mix.
Ah, tara.
Mix.
Paganahin mo muna aircon dali. <laughs> Ano muna? Bihis ka muna, dali. T-shirt. Dali, basa, pawis.
The legend and the present.
Tara na. Ayaw niyo pumasok, guys.
Ang noodles at ang pasta.
Kasi, no.
Pansit canton. Pasta.
Sige na, pag naman aircon na lang.
Pansit canton.
Kailangan natin ano, pag ano.